Ang aklat ng mga taga-Efeso. Ang aklat na ito ay sinulat din ni Apostol Pablo. At ang aklat ng Efeso ay nagpapakita ng masidhing pagmamahal ng Diyos sa mga taong nahiwalay sa Kanya dahil sa mga iba't ibang mga kadahilanan. Kung babasahin natin sa aklat ng Apokalipsis, ang Efeso ay nahiwalay sa pamamahala ng apostol na si Pablo. At ang dahilan kung bakit isinulat ang aklat ng Apokalipsis ay para bigyan ng warning at ng pag-asa ang iglesia lokal sa Efeso. Kung basahin ninyo ang Efeso, ipinakikita rito na uh, ang pagiging dapat sa Diyos ay hindi aksidente. Ang pagiging dapat sa Diyos ay destiny. Destiny ito na dapat na maingatan sapagkat maaaring ito ay maiwala. Ini-emphasize ni San Pablo sa Efeso sa bungad ng kanyang liham na ang mga Kristiyano ay itinakda o itinalaga ng Diyos na maging dapat sa Kanya at maging magkaroon ng uh, kalig, anong, kaluwalhatiang katulad ng kanyang anak. Yan ang ating mababasa sa mga uh, sa unang bahagi ng aklat ng mga taga-Efeso. Pero ang mga taga-Efeso napabayaan ng kanilang bantay na anghel. Ayon sa Apokalipsis, ang anghel sa Efeso ay nakapagpabaya. Kaya ang mga taga-Efeso ay naihiwalay ng iba't ibang sirkumstansya sa pag, uh, sa kaugnayan nila sa tunay na pangangasiwa ng Diyos sa pamamagitan ng apostol na si Pablo. At sa pagmamahal ng Diyos sa mga taga-Efeso, nagpasulat ang Diyos ng aklat, ang Apokalipsis, para ang isang kopya ay ipadala sa Efeso. Pero ang pagmamahal na personal na pagmamahal ni Pablo, udyok ng kanyang tinanggap na katwiran mula sa ating Panginoon, nagsumulat din si Pablo sa mga taga-Efeso. At sa umpisa ng kanyang sulat, ipinakita ni San Pablo sa mga taga-Efeso na hindi sila nilalayo ng Diyos para mapahama, kundi maging dapat at magkamit ng kaluwalhatian. Kaya lang, may mga iba't ibang mga dahilan na nakikita si Apostol Pablo sa mga taga-Efeso na maaaring makasira ng kanilang matapat na paglilingkod sa Diyos. Mababasa ninyo sa aklat ng Efeso, mga kapatid, mga kababayan, na ang mga depekto na nasa Efeso. Merong kapaitan, Kadaldalan, pagkakampi-kampi, at iba't ibang mga depekto ng tao. Gaya rin naman ng iba't ibang mga lokal na iglesia ng una. Pero makikita nyo roon ang mga reseta, ang rekomendasyon, ang mga paraan, ang hatol to bring back everything into proper order o para maibigay o maibalik sa tamang dapat kalagyan na siyang dapat makita sa mga Kristiyano sa Efeso. Nandoon, mga kapatid, ang mga rekomendasyon, mga aral, mga katuruan ni Pablo. Sinabi ni Pablo sa mga taga-Efeso na hindi sila dapat matuto ng ganito sapagkat wala silang natutunang ganito kay Kristo. Pero kung tunay na pinakinggan nila si Kristo, sabi niya, magbihis kayo ng pagkataong ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran, sa kabanalan ng katotohanan. At sumunod na ron lahat ng mga aral na nakita niya para uh, gamutin ang depekto ng Efeso. Yung nagnanakaw, hindi na dapat magnakaw pa. Yung sinungaling, itakwil na ang kasinungalingan. Yung mga kapaitan, alisin, kadaldalan, panlilibak, mga masasamang akala, mga masamang nasa, nayay mga pagsamba sa Diyos-Diyosan na nasumpungan ng Diyos sa mga kaanib sa iglesia sa Efeso. Makikita nyo rito ang mga natural na uh, shortcomings at saka yung mga weaknesses, yung mga kahinaan at mga pagkukulang ng tao. Pero palibasa ang Efeso ay isang iglesyang, uh, bahagi ng iglesyang sa Diyos na nasa Biblia, makikita rito sa aklat ng Efeso ang pagmamahal ng Diyos at pagmamahal ng manggagawa o ng ministro na nagtatag ng lokal ng Efeso, walang iba kundi si Pablo. Makikita nyo, in-emphasize ni Pablo rito ang pag-ibig para sa Diyos, para sa iglesia at sa kapatiran. At sa Efeso, meron siyang sinabing napakadakilang hiwaga. Ang hiwagang nalihim pati kay Moises at sa mga unang lingkod ng Diyos. At yan ay ang hiwaga ng relasyon ni Kristo at ng Iglesia. Ang lokal ng Efeso ay isang lokal na nakatanggap ng dakilang pagpapahayag ng hiwaga ng Diyos. Basahin ninyo na may pag, mm, pagtatalagang aklat ng Efeso at makikita nyo ang hiwaga para sa mga hintil na hindi natanggap ng bansang Israel. Ang sulat na ito sa mga taga-Efeso, taliwas sa paniniwala ng iba, ay hindi siyang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso.
Maaaring nawala ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, pero huwag kayong mag-alala. Yung nawala, inulit niya sa sulat na ito. Meaning, kung lalagyan natin, kagaya ng paniwala ng iba, mayroong unang Korinto, ikalawang Korinto. Ang sulat na ito na hawak ngayon ng mundo ay ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Maaring nawala yung una, pero walang dapat alalahanin. Ang Diyos naman ay mapagmahal. Iniingatan niya ang kanyang salita. Yung sinabi ni Pablo ng una sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso, sinasabi niya rin sa sulat na ito. Para patunayan yan, basahin ninyo ang tres tres ng Efeso. Na ang sabi doon ay meron na siyang unang paunang sulat bago ang sulat na ito. Alam ba ninyo yan? Basahin ninyo, mga kapatid.
Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na. Efeso Kapitulo uno. Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, sa mga banal na nangasa Efeso at sa mga tapat kay Kristo Jesus. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo na siyang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo. Ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig, na tayo'y itinalaga niya ng una pa sa pagkukupkop na tulad sa mga anak sa pamamagitan ni Hesukristo sa ganang Kanya, ayon sa minagaling ng Kanyang kalooban, sa ikapupuri ng kaluwalhatian ng Kanyang biyaya na sa atin ay ipinagkaloob na masagana sa minamahal, na sa Kanya'y mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya, na pinasagana niya sa atin sa buong karunungan at katalinuhan, Na ipinakikilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang minagaling na ipinasya niya sa kanya rin, sa pagiging katiwala sa kaganapan ng mga panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo, ang mga bagay na nangasa sangkalangitan at ang mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Sa Kanya, sinasabi ko, tayo rin naman sa Kanya ay ginawang mana na itinalaga na niya tayo ng una pa ayon sa pasya niyaong gumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa pasya ng Kanyang kalooban, upang tayo'y maging kapurihan ng Kanyang kaluwalhatian, tayong nagsiasa ng una kay Kristo, na sa Kanya'y kayo rin naman, pagkarinig ng aral ng katotohanan, ng Ebanghelyo ng inyong kaligtasan, na sa Kanya rin naman mula nang kayo'y magsisampalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako, na siyang patotoo sa ating mana hanggang sa ikatutubos ng sariling pag-aari ng Diyos sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian. Dahil dito ako rin naman, pagkarinig ng pananampalataya sa Panginoong Hesus na nasa inyo, at ng pag-ibig na inyong ipinakita sa lahat ng mga banal, ay hindi ako tumitigil ng pagpapasalamat dahil sa inyo, na aking binabanggit kayo sa aking mga panalangin, upang ipagkaloob sa inyo ng Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, ng Ama ng kaluwalhatian, ang Espiritu ng karunungan at ng pahayag sa pagkakilala sa Kanya. Yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso, upang maalaman ninyo kung ano ang pag-asa sa Kanyang pagtawag, kung ano ang mga kayamanan ng kaluwalhatian ng Kanyang pamana sa mga banal, at kung ano ang dakilang kalakhan ng Kanyang kapangyarihan sa ating nagsisisampalataya ayon sa gawa ng kapangyarihan ng Kanyang lakas, na Kanyang ginawa kay Kristo nang ito'y Kanyang buhaying mag-uli sa mga patay at pinaupo sa Kanyang kanan sa sangkalangitan. Sa kaiba-ibabawan ng lahat na pamunuan at kapamahalaan at kapangyarihan at pagkasakop at sa bawat pangalan na ipinangungusap, hindi lamang sa sanglibutang ito, kundi naman sa darating. At ang lahat ng mga bagay ay pinasuko niya sa ilalim ng kanyang mga paa, at siyang pinagkaloobang maging pangulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia, na siyang katawan niya, na kapuspusan niyaong pumupuspos ng lahat sa lahat.